Tawid lang tayo. At bibili muna tayo ng tinapay na croissant para almusal tayo. Nakakagutom. Good morning guys, welcome muli sa aking YouTube channel. At ngayong araw po, papasok na naman tayo sa ating work. Oras po ngayon, alas 6:10 ng umaga. Ayan, palabas tayo. Lakad lang tayo ng konti. At lumamig na naman. Sumobra na naman lamig. Ngayon, ang lamig, ang temperature ngayon ay 2 lang. 2 centigrade. Kaya nag dalawang suot tayo. May pullover ako sa loob. Buti pa nung last week, mainit. Nasa 15. Ngayon, 2 lang, biglang bagsak ang temperature. Dito na ako at mamaya tayo papasok. Medyo maaga-aga pa tayo. 6:20, papasok tayo dyan. Ang oras lang po ngayon eh 6:14. Meron pa tayong 6 na minutos para tumambay rito. Maaga pa kasi. Nandito na ako guys sa loob at kinuha ko na yung mga baso sa kanya-kanilang mga mesa para ma-start ko na itong machine. Kasi 1 hour and a half ang start nito, kaya ang andar nito, kaya i-start na natin. Time check pa tayo, 8:30 po ng umaga at papunta na tayo sa ating susunod na trabaho doon sa lugar namin, malapit sa amin. Papunta tayo ng metro station para sumakay ng train at tatlong station ng bago tayo sumakay ulit. Guys, oh, busy yung mga naghahakot ng mga basura. May kanya-kanyang lugar sila, pero sa amin iba rin ang naghahakot doon. Bayarin mo yan eh. Yan. Busy na yung mga tao. Dito na ako guys sa ano, sa sunod na trabaho ko.
Tawid lang tayo. At bibili muna tayo ng tinapay na croissant para almusal tayo. Nakakagutom. Dito na ako guys sa aking susunod na trabaho. May araw na ngayon. Kanina lamig-lamig. Elevator dito. Sana yari na. Ayun, yari na nga. Okay. Hindi na tayo mahirapan sa pag-akyat. Dito na ako guys sa pangalawa kong trabaho. Naalis ko lang yung mga machine, yung mga malinis na gamit dun sa machine. Yan guys, nakatapos na ako ng 3 oras dito. Puro linis lang ginawa ko, walang plantsa. Kasi pag Lunes, maraming trabaho eh, daming kalat. Lahat iniwan sa akin. Hindi sila nagalaw. Ganyan. 3 oras lang naman ako. Okay guys, at uwi na tayo para kumain. Yan guys, pauwi na ako. At natapos na yung trabaho. Wala akong luto ngayon dahil doon sila kakain sa tatay nila. Kaya puro linis lang ang ginawa ko. At kumuha ko ng mga balis or maleta sa cab. Aalis sila sa April 6 at darating ng April 14. 2 linggo sila mawala. O mahigit isang linggo. At lugi na naman tayo. Kasi pag nagbakasyon sila, wala akong trabaho, wala rin sweldo. Kaya lugi ako. Okay, at pauwi na tayo guys. Magluluto tayo ng ano, tayo lang.
Namatay ang ilaw. Magluluto ako ng daing na bangus. Binili sa Philippine Store. Daing na bangus, nakababad na sa suka yun. At magpiprito tayo ng talong tsaka may kamatis, sausawan na may sili, patis, ayos. Ganado na naman kumain to. At meron pa akong tawag dito, dinuguan, yung binili kay sa kapatid ko kahapon. Nagtitinda yun eh, dinuguan. Misis ko mamaya pa darating yun dahil magbabantay sa mga bata. Babantayan niyo yung dalawang batang makulit. Okay guys, bubuksan ko lang yung pintuan. Tanggal tayo ng jacket, mainit na. Mainit sa hapon. Sa ganitong oras, mainit. Umakyat pa ako ng 7th floor, kaya lalong uminit yung katawan. Ayan. Okay. Hindi na ako magsasaing dahil nagsaing ang misis ko bago siya pumasok. Dahil nauwi ako ng tanghalian dito bago pumasok ko sa isang trabaho ko. Kaya ayan, binuksan ko kanina yung bintana para masingaw yung init. Oras po ngayon, alas 6. Alas 6:20 ng hapon or gabi. Yan o, maliwanag. Okay guys, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat muli sa inyong pagsama sa buong maghapon. Sa aking pagtatrabaho, nakita nyo na guys kung gaano kahirap ang trabaho dito. Bawat utos ng madam, kailangan may sunod agad. Kasi iba ang ugali nila eh. Pag inutos ang atot sweet, ibig sabihin ngayon din. Huwag mo nang gawing mamaya para hindi na maghintay. Kaya gawin na natin para very good. Okay guys, hanggang dito lang ang video. Maraming salamat sa inyo muli. Bye bye, good night, and God bless po sa ating lahat.